Susunod daw ang mga local government unit sa bagong inilabas na kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagpapahinto o magpapahinto sa paniningil sa mga nagbabiyahe ng mga produkto na dadaan sa national roads. Ito ay matapos inatasan ng Malacanang ang Department of Interior and Local Government o D I L G na kumuha ng kopya ng umiiral na ordinansa ng L G Us patungkol sa pass-through fees sa loob ng thirty days matapos maging epektibo ang E O. Isa ang Maynila sa unang lokal na pamahalaan na nagpahayag ng pagsunod sa bagong kautusan. Nais daw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na masiguro ang maayos na galaw ng mga produkto at mabawasan ang pasanin ng mga traders sa kanilang gastusin. Sa ilalim ng E O, bawal na ang pangungulekta ng L G Us ng toll fees at iba pang koleksyon sa mga sasakyang nagdadala ng mga produkto na dumadaan sa mga kalsadang hindi ipinagawa at pinondohan ng lokal na pamahalaan. Ayon sa palasyo, ang pass-through fees ang isa sa nagpapataas sa mga produktong ibinibenta sa mga palengke dahil ipinapasa sa mga mamimili ang gastos ng mga trader sa pagbiyahe ng kanilang mga kalakal. Kabilang sa sinuspinde sa mga sinisingil ng L G Us ay ang sticker fees, discharging fees, delivery fees, market fees, toll fees, entry fees o mayor's permit fees na kinokolekta sa lahat ng motor vehicles. Kapag nabigong sumunod sa executive order, mahaharap sa administrative at disciplinary sanctions ang mga opisyal o empleyado na patuloy pa ring nangongolekta ng singil.